So ito po mga kaparing, panoorin po natin na yung interview po ng mga Discaya na kung sakali daw po na sila ang manalo, balikan lang po natin na ay paano daw po mangyayari yon na sila po ay nagmamayari po ng mga construction company, tapos pag sila po ang nanalo, ay magiging conflict of interest daw po yon no, kung sakali na po na sila po ang hahawak pa rin, na sila po ang nasa pwesto. So tamang-tama po itong usapin na ito kasi nga po ang mga Discaya po na nagmamayari po ng ilang mga construction company na binanggit po ni Pangulong Marcos na kasama po sa mga meron pong anomalya sa flood control project po ng gobyerno. Mamaya pag-usapan po natin.
Sa kabilang kampo na baka daw maipasok yung conflict of interest sakali kayo yung maluklok na, na bagong mayor ng Pasig. Halimbawa yung construction company natin. Paano ba natin matter na walang ganun?
Ah, ah, unang-una po, hindi po pwede ipasok yun dahil unang-una, sa umpisa pa lang, conflict of interest na po kaagad. At pangalawa, hindi po namin gusto na gawin po yung mga ganung klase ng bagay. Kasi yung gobyerno gusto namin, lalong hindi mangyayari yun. Sapagkat, halimbawa, ah, ikaw din ang contractor doon sa building na yon, paano mo siya i-blacklist, paano mo siya isa-sanction kung hindi nagpa-perform ng maayos yung progress ng construction. Ibig sabihin, kung ikaw din pala ang gaganap ng bagay na yan, magiging mahina ka. Dahil una, ah, magiging mahirap mong sabayin ang sarili mo. Sapagkat ikaw din yun eh. At pangalawa, conflict of interest ka agad, pwede kang makasuhan ka agad-agad.
Actually, hindi. Oh, tsaka hindi, uh, under our article, uh, uh, ano yan, R A ninety-one eighty-four, bawal kami mangontrata kung kami eh, kung sakasakali pala rin dun sa lungsod kung saan kami nandoon.
R A ninety-one eighty-four.
Meron nga pong politiko, di ba? Ayon nga po sa report, ang ilan po sa nagmamayari sa mga kontraktor na binanggit po ni Pangulong Marcos na may hawak po ng flood control project ay pagmamayari daw po ng iilang mga politiko. So, marami po ang nakakalusot. Kasi nga po, hindi sobrang higpit ng ating batas. Kaya kahit sino-sino na lamang makapangyarihang politiko na nasa pwesto ay maaari po talagang makalusot dito.
So, definitely bawal yun.
Doon ba, doon po ba, Ate Sara, Kuya Ernie, papasok yung digitalization na gagawin po ninyo para hindi magkaroon ng conflict yung mga uh, project na gagawin niyo?
Ah, hindi po. Bali, ano po yan. May sinusunod po tayong batas na R A ninety-one eighty-four na bawal pong mangontrata mula sa third degree of consanguinity.
eighty-four, oo. Oo.
So, ibig sabihin po, kamag-anak namin, o pinsan, pamangkin, bawal mangontrata.
Pin-, pinsan, pamangkin, basta wala hanggang third degree, bawal. So definitely, syempre tayo sumusunod, no?
Oho.
Uh, irregardless kung anong sabihin ng iba, no?
Kahit sino naman po talaga magdududa, magtataka na kayo po ay nagmamayari ng maraming construction company, kayo po ay may hawak ng ilang mga kontraktor, pagkatapos pag kayo ang nanalo, Meron pong malaking proyekto sa inyong lugar, imposible po na hindi nyo gagawa, gagawin ng lahat para hindi ang mga, para hindi ang mga construction company po na hawak ninyo ang hahawak sa mga proyekto na iyon, samantalang kayo po ay kabilang po sa mga kontraktor po ng D P W H. So yun po ang pananaw po ng iba na magkakaroon po talaga ng conflict of interest kasi imposible naman po kasi yan, no, na may hawak po kayo ng maraming construction company tapos nakaupo kayo sa pwesto, hahayaan nyo ba na manalo sa bidding yung ibang mga kontraktor na hindi, uh, na hindi malapit sa inyo o hindi ninyo hawak? So yun po yung pananaw ng iba. Pero malay natin, di ba? Kung gagawin nga nila. Yun nga po mga kaparing, meron tayong batas pero napaka hindi po ganun kahigpit yung batas natin.
Tayo sumusunod naman sa batas.
Kasi kung manonood po tayo ng mga balita, ng mga report, no, meron po mga politiko ang nakakalusot pa rin. May mga politiko po ang may hawak ng mga contract, may mga politiko pong may hawak ng construction company pero nakakalusot pa rin sila. Dahil nga po sa impluwensya po nila, nagagawa po nilang ipasok yung mga kontraktor na yun, yung mga kontraktor na, yung mga kamag-anak nilang kontraktor, dahil nga po sa impluwensya nga po nila. Kahit may conflict of interest, kahit meron po tayong batas, pero nagagawa pa rin po nila makalusot, di ba?
Ate Sara, napakaganda itong pinuntahan natin na uh, medical mission. Parang mini uh, uh, barangay.
Uh, parang mini barangay.
Oh. Ito po ba yung mas maganda pa yung sinasabi po natin na eleven story pa, paano po bang ano naman?
Actually here kasi uh, maliit na community na dito. Pero syempre, we are aiming na ganito rin ang maging uh, uh, set up ng ibang itatayo natin na housing uh, building. Pero syempre, mas mataas. Dito tayo kasi naman, no, syempre ang gusto natin, kung ano yung kahilingan ng tao, hindi yung kung ano yung gusto natin mangyari. Uh, ang ang uh, isang bagay na ikaw mismo namimilit kung anong gusto mo, hindi magiging successful yan. Syempre,
Well, kung sakali man po na sila po ay nanalo, sana po tuparin nila, no, yung ginawa, yung pinangako po nila ng mga house, ng mga, uh, ng mga infrastructure project po na sobrang dekalidad po talaga mga kapareng. May mga housing unit po na mala condominium daw ang style, tapos meron pa po silang planong paaralan na parang ano po eh, pang ibang, alam mo po yung mga paaralan sa Singapore, sa mga mayayamang bansa. Yun po ang nasa plano po nila. Well, sana nga po, tuparin po nila yon. Sana po matupad nila yon kung sakali po sila ang nanalo kasi, kasi ngayon pa lamang po sa mga flood control project po na hawak po nila, sobrang tipid po yung ginamit nilang materyales. Yung iba hindi pa tinapos, yung iba ginost na. Parang ikaw nang ghost ka. Magdududa ka po talaga kung sakali po ang mga Discaya po ang nanalo sa aming lungsod ng Pasig, tutuparin kaya nila yung mga pinangako nila na pagpapatayo po ng maraming proyekto ng mga, ng mga magagandang standard gaya po ng ibang bansa, gaya po ng Singapore, di ba? Gaya po ng mayayamang bansa sa Europa, Amerika, Japan, Korea.
Tutuparin po kaya nila yon at gagamitan po kaya nila yon ng mga materyales na nararapat po? Mga materyales po na hindi po madaling masira o hindi po madaling bumigay at hindi po nila titipirin sa budget. So yun po yung katanungan para po sa amin kung sakali po na sila po ang nanalo bilang mayor po ng aming lungsod. Kasi nga po, ayun pa nga lang po mga kaparing, sa mga flood control project po ng gobyerno na hawak po ng kanilang kumpanya, ay hindi na po ganun katibay yung pagpapagawa. Napakanipis po ng mga bakal na ginamit. Tapos yung iba hindi pa ginamitan ng bakal, as in halong semento na lamang, binuhusan ng semento. Meron pa mga bumigay po talaga yung paligid. Kaya magtataka po talaga kung sakali pong sila ang manalo, ano po kayang gagawin nila? Tutuparin po kaya nila kapag natupad naman, ay mga magagandang materyales ba ang gagamitin nila? Hindi ba nila titipirin, di ba?
Kailangan niya ng coordination not only of uh, kami, halimbawa, palarin kami bilang uh, maging punong lungsod, pati mga sanggunian, pati mga barangay captains involved dyan at yung community para kung ano man yung hiniling nila para dun sa lugar nila at ang kaya namin tuparin, yun ang pwede namin maitupad.
So, kung hindi po involved yung Century Construction Company, paano po natin mai-apply yung experience and skills po natin with regards po sa mga infra projects natin?
Ah, actually, ang company po ay hiwalay na ano po yan, hiwalay na identity po yan at may sarili pong ano yan, identity. So, ibig sabihin po, si Ate Sara po, ang kanyang ibibigay na po sa lungsod ay ang expertise ng po niya at talento. Pero ang company po namin ay patuloy pa rin mga manpata sa national. Hindi po siya pwede sumali dito sapagkat makakasuhan po kaagad si Ate Sara sapagkat related sa kanya ang mga companies na ito. Kaya hindi po niya papayagan kahit isa man sa mga company niya na pumasok dito at kahit kamag-anak pa niya hanggang third degree na kamag-anak ay bawal po ang pumasok at mga bata.
Kahit isa. Yes.
Paano po natin masisiguro na yung mga proyektong uh, iano ng mga nakuha natin mga contractor is maayos?
Ah,
Ah, syempre kasi uh, before naman kayo sumali sa bidding, uh, meron niya na uh, post ay pre-qualification dun sa para sa mga ano natin.
pre-qualification.
Tsaka ibibid naman siya eh. So definitely uh, masuscrutinize ang bawat uh, contractor na gagawa dyan. Tsaka meron tayong uh, warranty bond kung sakasakali naman na uh, hindi talaga maayos yung pagkagawa. May Yes, no substandards.
Ensure natin na walang substandard.
Kung sakali daw po hindi maayos pagkaagawa. So, ibig sabihin po nito, dahil di po maayos ang pagkaagawa po ng kumpanya nila, alam nang mangyayari. So, galing na po mismo sa kanila mga kaparing, kapag hindi raw po maayos yung pagkaagawa, ay nangyari nga, hindi po maayos yung pagkaagawa nila. No substandard, galing na po mismo sa kanila. Pero bakit merong ganun po sa mga proyekto ng gobyerno na hawak po nila?
Dito pa lamang po magdududa ka na po talaga mga pare. Kasi nga po, galing na po mismo sa kanila no substandard sa mga proyekto. Pero ginagawa po nila sa mga flood control project po na hawak po ng kanilang mga kumpanya. So ibig sabihin, hindi na po agad nila uh, natupad yung kanilang mga sinabi na kapag hindi daw maayos ang pagkaagawa, kailangan daw walang uh, no substandard. Pero ginagawa nga po ng kumpanya po nila sa mga flood control project po ng gobyerno. So ibig sabihin, wala pong natupad sa mga sinabi po nila. Kumbaga parang lumalabas po dito ay pagpapalakas lamang po, pero wala po talagang katotohanan na tutuparin nila yon. Kasi ngayon pa lamang po sa mga flood control project ng gobyerno na billion-billion po ang ginastos at napunta po sa kanilang, uh, sa kanilang kumpanya ay no substandard. Hindi po maayos ang pagkaagawa, di ba?